Totoo po ba? Kahit ayaw ng isip mo, ang nagpapaalala sa iyo, yung nasaktan mong damdamin eh. Yung puso mong nasugatan, ang nagpapaalala sa iyo ng ginawa sa iyo ng asawa mo eh. Kasi nga, ito yung point na hindi mo alam, bigla ka na lang natutulala. Sa mga hindi pa nakakaranas nito, at sana hindi maranasan, pag naranasan mo to, magugulat ka, bigla ka na lang natutulala. Bigla na lang tumutulo ang luha mo. Pag naalala mo, kusa, natutulo ang luha mo eh. Wala namang bagay na nangyayari sa harap mo, bigla na lang tumulo ang luha mo kasi naalala mo yung sakit ng ginawa ng asawa mo. Ito yung point na hindi mo alam, bigla ka na lang ding nagagalit. Why? Kasi nga, ang emotion hindi mo pe pwedeng diktahan eh, lalo na pag nasasaktan. Ang damdamin, hindi mo pe pwedeng sabihan, lalo na pag nasasaktan eh. At ang puso, hindi mo pe pwedeng pigilan, lalo na pag nasasaktan eh. Ilalabas at ilalabas niya nararamdaman kahit ayaw ng isip mo. Ilalabas at ilalabas niya ang nararamdaman niya kahit ayaw mo pa. At kahit mismo yung may katawan, ayaw pa, yung, dam- yung damdamin mo, ilalabas niya yung nararamdaman niya. Totoo po ba? Kahit ayaw